Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong ibabaw, marami pa ring hiwaga ang nakabaon. Mga kwentong sadyang nalibing ng panahon at ngayon lang muling lumitaw. Kaya mula sa sinaunang sining sa yunggib ng Lascaux na tila iginuhit mismo ng mga nilalang mula sa nakaraan, hanggang sa kayamanang nagpagulo sa buong England na tinaguriang Staffordshire Hoard, ay pag-uusapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Ang sinaunang sining sa yunggib ng Lascaux. Noong September ng 1940, isang grupo ng kabataang Pranses at ang kanilang asong si Robot ang hindi sinasadyang nakadiskubre ng pintuan patungo sa kasaysayan. Isang kuweba sa Dordogne na puno ng sinaunang sining. Sa sobrang habol ni Robot sa isang kuneho, napasok nito ang isang butas sa lupa. At nang sinundan ng mga binatilyo, natuklasan nila ang kamangha-manghang kuweba na tila ba pininta ng kamay ng mga sinaunang Diyos. Sa loob ng yungib, tumambad sa kanila ang halos 600 na guhit ng mga hayop at 1,500 na ukit sa pader. Mga kabayong tila gumagalaw, mga usa, mga toro, at iisang kakaibang imahe ng isang tao na may ulo ng ibon. 17,000 taon na ang nakalipas mula nang likhain ito. Pero ang pinakakakaiba, mayroong isang imahe ng lalaki na may erect phallus at ulo ng ibon. Isang detalye na nagpapatunay na kahit ang mga sinaunang tao, mahilig din sa konting kalokohan sa kanilang sining. Itinuturing ang Lascaux Cave Paintings bilang isa sa mga pinakadakilang halimbawa ng Upper Paleolithic art at nagpapakita ito ng katotohanang tayong mga tao, noon pa man, ay may likas na pagnanais na mag-iwan ng bakas sa mundo, kahit sa anyo ng mga guhit sa madilim na pader ng isang kuweba. Kung tutuusin, nagsimula na pala tayong mag-graffiti bago pa nauso ang mga spray paint. Number 9, Kalakal ng kaban. Isang safe na may laman na milyones. Isipin mong bumili ka ng isang lumang storage unit sa isang auction sa Southern California. At sa loob nito, may isang napakabigat na safe. Baka akala mo'y wala lang, baka toolbox lang o lumang gamit. Pero pagkalipas ng ilang linggo, nabuksan ito. At boom! Nasa harapan mo ang milyon-milyong dolyar na cash. Hindi ito eksena sa pelikula. Ito ay totoong nangyari. Isang lalaki ang bumili ng unit. At sa loob ng safe ay naroon ang limpak-limpak na salaping umabot sa higit $7 million. Minsan talaga, ang kayamanan ay literal na nakaimbak na lang sa sulok. Hinihintay na lang ang tamang tao na magbukas nito.
Ang twist? Nalaman ng dating may-ari ng unit ang nangyari at gusto nitong bawiin ang pera. Unay inalok nila ang buyer ng $600,000 kapalit ng safe, pero tumanggi ito. Sa huli, nagkasundo sila sa 1.2 million. Isang maliit na bahagi ng buong halaga pero sapat na para hindi na paabutin pa sa korte. Ang moral ng kwento, kapag may storage ka, bayaran mo lagi ang dues mo. Hindi mo alam, baka ang iniwang safe ay siyang susi sa pagiging milyonaryo ng iba. Number 8, ang nawalang lungsod sa ilalim ng bahay. Isang araw sa Turkey, simpleng pag-aayos lang sana ng bahay ang intensyon ng isang lalaki. Magpapatayo lang siya ng extension. Pero sa pagbungkal ng pader, literal siyang nakatuklas ng kasaysayan. Isang butas na hindi pala patungo sa imbakan, kundi sa isang lihim na daanan. Habang sinusuri niya ang madilim na siwang, lumawak ng lumawak ang kanyang nadiskubre. Mga pasilyo, kwarto, at silid na tila walang katapusan. Hindi ito ordinaryong basement. Ito ay ang nawawalang sinaunang lungsod ng Derinkuyu, isang underworld metropolis na itinayo mahigit 28 centuries ago. Ang buong syudad ay may kakayahang magsilbing tirahan ng 20,000 katao. May sariling ventilation, wine cellars, schools, at maging secret passages para sa mga emergency. Sa sobrang secured nito, pinaniniwalaang ginamit ito bilang taguan mula sa mga mananakop at sakuna. Isipin mong habang naglalagay ka lang ng bagong banyo sa bahay mo, bigla mong matuklasan na sa ilalim pala nito ay may buong sinaunang komunidad na naghihintay lamang na muling madiskubre. Nakakakilabot, nakakatuwa, at tunay na pambihira. Number 7. Ang ginto sa gitna ng damuhan. Si Cliff Bradshaw, isang hobbyist na mahilig mag-metal detect, ay naglalakad lang sa Kent countryside sa UK nang may sumabit sa kanyang radar. Akala niya'y isang bote o basurang bakal lang. Pero nang hinukay niya ito, tumambad ang isang Bronze Age golden beaker na tila pinisil ng higante. Kasi ito ay medyo durog. Pero kahit ganun, ito pala ay isang 4,300-year-old artifact na napakahalaga sa kasaysayan ng England. Ang nakakamangha pa rito, hindi lang pala basta beaker ang nahanap ni Cliff.
Sa ilalim ng damuhan kung saan niya ito nakita, may buo pa palang burial site and settlement complex mula sa Bronze Age. Isang kasaysayang natabunan ng damo at panahon, muling napukaw ng isang taong may metal detector at konting swerte. Dahil dito, nadagdagan na naman ang pahina ng kasaysayan ng Britain. At isang farmer ang nawalan ng bahagi ng kanyang tahimik na bukirin dahil kinubkob na ito ng mga archaeologist na sabik sa bagong tuklas. Number 6. Kamay ng Kapalaran. Ang pinakamalaking gold nugget sa mundo. Sa maliit na bayan ng Wedderburn, Victoria sa Australia, isang lalaking nagngangalang Kevin Hillier ang literal na natisod sa kapalaran habang gamit ang kanyang metal detector. Akala niya'y simpleng basura o bote lang ang nahagip ng kanyang device. Pero hindi. Ang nahukay niya ay walang iba kundi ang pinakamalaking gold nugget na nahanap gamit ang metal detector, kilala ngayon bilang The Hand of Fate. Ang itsura nito ay parang kamay na nakalahad. At hindi lang sa itsura ito pambihira, kundi pati sa halaga. Isang kasino sa Las Vegas ang bumili nito ng mahigit $1 million. Ang nugget ay may timbang na mahigit 27 kilograms at sa halip na ipamelt tulad ng karaniwang ginagawa sa ginto, ito'y pinanatiling buo dahil sa kakaibang hugis at historical value. Isa itong paboritong exhibit ng mga nugget nerds at treasure hunters sa buong mundo. Mula sa isang simpleng paghahanap sa lupa, napunta si Kevin sa kasaysayan ng mga dakilang tuklas. Sa totoo lang, sino ba ang hindi mangangarap na makahanap ng ganong klase ng kamay ng tadhana? Number 5. Ang misteryosong kayamanan ni Forrest Fenn. Kung ikaw ay adventurous at mahilig sa treasure hunting, malamang ay narinig mo na ang alamat ng Fenn Treasure. Isang retired art dealer na si Forrest Fenn ang nagtago ng isang chest na may laman na mahigit $3 million na ginto, alahas at rare artifacts. Pero hindi lang niya ito basta itinago. Iniwan niya ang mga clue sa isang cryptic poem na isinama niya sa kanyang autobiography na pinamagatang The Thrill of the Chase. Ito ang naging dahilan ng isang dekadang treasure fever sa buong Amerika. Sa huli, isang medical student mula Michigan na si Jonathan Jack Stuef ang nag-angkin na natagpuan niya ang kayamanan. Pero hindi naging madali ang lahat. May mga akusasyong nag-hack daw siya ng mga email at mensahe mula sa ibang treasure hunters para lamang mahanap ang eksaktong lokasyon. Tila ba isang modernong pirate tale ang nangyari? May mapa, may ginto, at may betrayal.
Gayunpaman, pinatunayang totoo ang kayamanan ni Fendt. At kahit may kontrobersya, ang kwento ay nagpapatunay na sa panahon ngayon, may mga totoong treasure hunt pa ring nagaganap. Ang tanong, ikaw, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa 3 milyong dolyar? Number 4, Mandirigmang Luwad ng Imperyo. Ang Terracotta Army. Noong 1974, dalawang magsasaka sa China ang naghuhukay ng balon nang may matigas silang nahagip. Hindi bato, kundi bahagi ng isang sinaunang mandirigmang gawa sa luwad. Sa pag-uusisa, hindi lang pala ito isang estatwa. Ito'y bahagi ng isang buong hukbo ng Terracotta Warriors na nilikha mahigit 2,000 years ago. Ang bawat isa sa over 8,000 life-sized warriors ay may kanya-kanyang mukha, ekspresyon, at sandata. Nakaayos silang lahat sa battle formation, nakaharap sa silangan, upang bantayan ang libingan ng unang emperor ng China, si Qin Shi Huang. Ang kahindik-hindik pa, ayon sa mga sinaunang paniniwala, dapat ay isinasama sa libing ang mga buhay na sundalo upang magsilbi sa hari sa kabilang buhay. Pero dahil sa talino ng panahon, pinalitan sila ng mga rebulto. Isang praktikal at, well, hindi nakakatakot na alternatibo. Hanggang ngayon, hindi pa tapos ang paghuhukay sa lugar na ito. Sa bawat rebultong lumilitaw sa lupa, nabubuhay muli ang kwento ng isang imperyo na naniniwalang hanggang sa kabilang buhay, kailangan mo pa rin ng army. Literal na, rest in power. Number 3. Ang libo-libong dolyar ni Escobar sa bakuran. Isang araw sa Colombia, may simpleng magsasakang naghuhukay ng kanal sa lupaing minana ng kanyang pamilya. Pero sa halip na bato o ugat ng puno ang mahukay, ilang malalaking asul na drum ang kanyang natagpuan. At nang buksan niya ito, boom! Nasa loob ang mahigit $600 million sa cash. Ang tanong, kanino? Well, ayon sa mga autoridad, malaki ang posibilidad na ito ay bahagi ng $30 billion fortune ni Pablo Escobar, ang kilalang drug lord na minsang naghari sa buong Colombia. Ang masaklap, hindi napunta sa magsasaka ang pera. Kinumpiska ito ng gobyerno upang gamitin daw sa mga proyektong pangsosyal. Pero sa totoo lang, malamang mas dumami pa ang mga treasure hunter na biglang nagpuntahan sa lugar, umaasang may mas marami pang kayamanang nakabaon. Mula sa isang simpleng gawain sa bukid, naging bahagi ng kasaysayan at kontrobersya ang lalaki. Na isang paalala na minsan, ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa ay may lihim na kayang baguhin ang buong buhay mo.
Number 2. Ferrari sa ilalim ng hardin. Noong 1978, isang bahay sa Los Angeles ang naging sentro ng isang misteryong akala mo ay kwento lang sa pelikula. Habang ginagawa ang lupa sa likod ng bahay, may natagpuang bagay na hindi mo iisiping pwedeng ilibing. Isang Ferrari Dino 246 GTs. Oo, isang sports car. Literal na nakabaon sa ilalim ng lupa, balot sa plastic. Hindi ito prank o movie prop. Ito ay real deal. Isang kotse na ninakaw 4 years bago ito muling matagpuan. Sa investigasyon, lumabas na ito ay nireport na stolen noong 1974, ilang buwan lang matapos itong bilhin. Pero ang nakakalito, parang sinadyang ilibing ito na may balot, na para bang may balak itong balikan. Insurance scam ba ito? O isang elaborate prank gone wrong? Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang buong kwento. Pero ang sigurado, isa ito sa mga pinaka-wild na treasure na nahukay sa sariling bakuran. Number 1. Ang kayamanang nagpagulo sa buong England, the Staffordshire Hoard. Isang simpleng magsasaka sa England noong 2009 ang humawak ng metal detector, marahil umaasang makahanap ng lumang pako o bakal. Pero sa halip, nahukay niya ang pinakamalaking koleksyon ng Anglo-Saxon gold at artifacts sa kasaysayan ng Britain, ang tinaguriang Staffordshire Hoard. Mahigit 14,000 na piraso ng alahas, armas, at dekorasyon ang nahukay mula sa lupa. Karamihan ay yari sa ginto, pilak, at may inlay na mga precious stones. Ang treasure na ito ay tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 3.2 million British pounds at itinuturing na napakahalagang bahagi ng kasaysayan ng digmaan at aristokrasya ng sinaunang England. Sa sobrang laki ng balita, nagkaroon pa ng cover-up ang lokal na gobyerno. Kunwari ay may murder investigation daw para hindi dagsain ng tao ang lugar. Sa bandang huli, ang buong koleksyon ay naging bahagi na ng pambansang kayamanan. At si Farmer Fred, ang accidental discoverer, ay naging milyonaryo overnight. Isang simple at mapagpakumbabang lalaki na literal na tinapakan ang kasaysayan at kayamanan ng isang buong kaharian.